Hello mga ka-homestead. Yan. Ito si Harvey at si ah, pati si Jo Marie. Yan. Uh, update tayo dito sa kamias. Yun na yung one year eh. Wow. Yan. Halos ang laki ko na oh. Laki na rin oh. Yan. Yung isa tinan natin. Mukhang tinamaan ng ano ah. Hindi ba na aksidente na tabas? Mukhang tinamaan ng tabas to ah. At least, yan, malaki na rin. Halos nasa ano ko na, dibdib na. Yan. Bilis ang paglaki no, after one year. Ngayon, eh, parang na-aksidente siyang natabas, natabasan dito. Ngayon eh, ipa-plant nurturing natin to. Tree nurturing. Yan. Habang medyo malinis na yung paligid niya, siyempre nagti-tree nurturing tayo. Ito natin i-cultivate yung lupa para ma-aerate yung lupa. Yan mga ka-homestead, yan, ah, nabungkal natin yung paligid niya sa pinaka-base ng puno ng kamias. Yan. After nyan, itong mga kahoy na bulok, lagay mo lang dyan. Kahit yung mga pinagtabasan. At least para ma-moist, ma-maintain yung moist ng lupa. Pero ingat lang, huwag yung ka maglalagay ito ng mga damo na may na may ugat. Kasi tutubo siya. Dapat yung dahon lang. Yan. Yan. Pwede na yan.
After na bungkalin ng lupa, uh, lagyan ng mga dahon na pinagtabasan. Yan na yan. Sa kabila tayo. Medyo masukal na siya. Kung napapansin nyo, marami mga punong maliliit na tumubo rito. Unahin mo natin putulin to. Sagabal yan sa paglaki ng kamias. Putulin natin to. Medyo lumilim na dito eh. Medyo malilim na, kailangan ng putulan yung mga buho rito. Yan, at least meron na siyang, hindi na siya malilim. Ito pa. Kailangan ng kamias ng ano, ng sikat ng araw. Yan. Kaya malilim siya, hindi ganun karami yung damo dito. Kasi malilim na eh. Yan, medyo malinis na. Tsaka ating bungkalin yung lupa niya sa paligid. Ito lang, minsan lang to uh, mga ka-homestead, yung pag, pag, pag tree nurturing, hindi naman siya mahirap. Gawin mo lang siya every three months. Kasi nga, madamo nga yung lugar. Madaling damuhin, uh, madaling tubo ng damo, lalo kapag umuulan ng madalas. Yan. Okay na yan. Tapos, yon, ibalik mo lang yung pinagdamuhan, yung mga pinagtabasan mo. Yan lang. Para ma-maintain, ma-maintain pa rin yung moist ng lupa. Lalo na ngayon, parating na ang summer. Ganyan lang, mga ka-homestead.
Yan. Dito mga ka-homestead, lapit kayo dito. Kung nakikita nyo itong puno ng kamias, may mga tumutubo siya pang maliliit dito. Indikasyon na napaka-stable na ng puno na to. Kahit maaksidente siyang maputol dito, tutubo pa rin siya. Sabihin, stable na tong puno na to, itong kamias. Sigurado na. Ngayon sa kabila, dahil may bakas ng aksidenteng natabas yung isang puno ng kamias doon, lagyan natin ng tulos. Ito, tulos. Para makita na tanim talaga to. Kasi may mga dumadaan dito minsan, nakikidaan. Eh, may mga dala silang itak. Sa gabi hindi na napapansin, mayroon ditong tanim. Aksidente. So, tulusan pa natin para mas masecure natin yung itong puno. Ganun guys yung pag, pag, pag tree nurturing, kailangan mo rin ng lagyan ng tulusan. Tulusan mo pa rin. Lalo't na sa bundok tayo, bira lang tayo dito. Kailangan tinutulusan to. Medyo matigas ang lupa. Ayan. Ayun. Dito siyang daan eh, minsan. Dumadaan sila dyan minsan. Kaya minsan natatabas to. Yan mga ka-homestead, ah, ito na yung one year old na kamias or bilimbi. Kaya update namin uli kayo sa mga two years na ito or one and a half years. So tingnan na natin kung ano yung pagbabago niya, yung kanyang indikasyon ng paglaki ng kamias, kung yung mga karakteristik ng punong ito. Kaya hanggang dito lang mga ka-homestead. This is Harvey. Bye bye!